Gusto mo bang magbenta ng mas marami sa WhatsApp at hindi mo alam kung saan magsisimula? Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang tatlong pangunahing estratehiya para mapataas ang iyong benta at dalawang tool sa loob ng Callbell na magpapadali ng buong proseso. Manatili hanggang sa dulo ng video na ito dahil tinitiyak ko sa iyo na sa mga estratehiyang ito, magsisimula kang gawing kliyente ang mas marami sa iyong mga chat. Tara na! Kapag may nag-text sa iyo sa WhatsApp, nag-aabang sila ng halos agarang sagot. Kung tatagal ito ng tatlumpu minuto o higit pa, malamang na lumipat na sila sa ibang negosyo. Subukang sumagot sa loob ng limang minuto, ngunit hindi lang ito tungkol sa bilis, kundi pati rin sa intensyon. Batiin gamit ang pangalan kung mayroon, kumpirmahin na natanggap mo ang kanyang mensahe at magtanong o magbigay ng malinaw na susunod na hakbang. Halimbawa, "Kumusta Carlos? Salamat sa pagsulat sa amin. Naghahanap ka ba ng quotation o karagdagang impormasyon tungkol sa produkto?" Ginagabayan nito ang pag-uusap at binibigyan ka ng kontrol mula sa simula. Sa ganitong paraan, madadala mo ang potensyal na kliyente sa direksyon na nais mo. Iwasan ang pagpapadala ng napakahabang mensahe o putol-putol, na para bang nakikipag-usap ka sa pamamagitan ng audio. Ang susi ay sumulat ng mga mensaheng malinaw, organisado at madaling basahin. Ang mabuting mensahe ay may tatlong bahagi: personal na pagbati, malinaw na benepisyo o mungkahi, at isang tawag sa aksyon o C T A. Halimbawa, "Kumusta Ana? Nakita kong interesado ka sa aming mga personalisadong konsultasyon. Ngayong buwan ay may dalawampung porsyento kaming diskwento. Gusto mo bang mag-schedule ng session ngayong linggo?" Ginagawa nitong profesional na kasangkapan sa pagbebenta ang iyong WhatsApp. Hindi lahat ng iyong mga kliyente ay nasa parehong yugto. Ang ilan ay bago pa lang sa pagkakilala, ang iba ay nakabili na, at ang iba ay maaring ilang buwan nang hindi nakarinig mula sa iyo. Kaya kailangan mong isegmenta ang iyong base ng mga kontak. Maaari mong gawin ito ng mano-mano o gamit ang mga kasangkapan tulad ng mga label, grupo o listahan ng pag-broadcast. Sa ganitong paraan, malalaman mo kung kanino mo ipapadala ang isang promo, kung kanino mo susubaybayan, at kung kanino mo na maisasara ang isang benta. Kung mayroon kang koponan sa pagbebenta, pinapayagan ka ng Callbell na ipamahagi ang mga papasok na chat sa iyong mga ahente ng automatiko. Sa ganitong paraan, maiiwasan mong lahat ay sumagot sa parehong chat o maiwanang walang sagot ang isang kliyente dahil walang nakakaalam kung sino ang mag-aasikaso nito. Atendia. Bukod pa rito, maaari mong piliin kung ang mga chat ay ia-assign base sa kanilang pagiging available o sa paikot-ikot na pagkakasunod-sunod. Sa ganitong paraan, magagampanan ng iyong team ang mga mensahe ng pantay-pantay. Ipinapakita din sa iyo ng Callbell ang mahahalagang datos para mapabuti mo ang iyong atensyon, maayos mong mapamahalaan ang iyong koponan at masubaybayan ang pagganap. Sa lahat ng mga bagay na magagamit, makikita mo kung gaano kabilis sumasagot ang iyong koponan, kung ilang pag-uusap ang pinangangasiwaan mo at kung sino ang pinakamahusay na gumaganap. Ito ay nagbibigay daan sa iyong kumpanya na gumawa ng mga desisyon batay sa totoong data at hindi sa haka-haka.
Sa makatuwid, maaari mong repasuhin ang iyong mga sukatan at ayusin ang iyong estratehiya para makamit ang mas magagandang resulta. Bukod pa rito, tandaan na
Ang Callbell ay isang platform para makipag-usap sa iyong mga kliyente kasama ang iyong sales at support team kung nasaan man sila. Meron itong maraming mga functionality tulad ng multi-agent chat module, chatbot, tindahan para sa WhatsApp, mensaheng maramihan, A P I, integrasyon sa WhatsApp at iba pang mga social network at marami pang iba.